Welcome again sa ating panibagong video. Ngayon ay humanda kang panoorin ang mga pangyayaring hindi-hindi mo gugustuhin maranasan.
¿Quién carajo anda ahí? Es la nena esa de mierda de vuelta.
Isang makapigil hiningang pangyayari na kung hindi dahil sa aso ay maaaring masaklap na kahantungan ng batang babae. Ang video. Kaya kung ready ka na sa laman ng video ito ay tara.
No seas tan mamón.
Where are you? Can you give me a sign, please? Oh, fucking hell!
Ang video ito ay naipost sa internet at walang source sa original na uploader nito maliban sa galing at kinuha natin ito kay Nukes Top five. Di umano ang video ay kinuna ng isang pasyente sa hospital ng Indonesia. Nirecord niya ang video upang siguraduhin sa mga kaibigan at pamilya nito na nasa mabuting kamay siya. Pero nang tignan niya ang footage ay labis siyang kinilabutan. Nagsitayuan ang balahibo niya at napaisip na mukhang hindi pala talaga siya safe sa hospital. Ang figura ay nakasuot ng balabal na itim at nakatitig at nakatayo sa tabi ng isa pang pasyente. Maaaring hindi naman ito nakakatakot dahil walang reaksyon ang tao sa paligid. Pero ayon sa lalaking nakarecord ito ay walang imahe ang nakatayo sa lugar at sa mga oras na kinukunan niya ito. Pero napansin mo rin ba? Gaya na nakita ng mga viewers ay kapansin-pansin ang itim na imaheng nakalutang. Ayon pa sa kanila, ito ang Grim Reaper o si Kamatayan na taimtim na hinihintay ang lalaking pumanaw o mamatay. Pero ikaw, kamulti, ano sa tingin mo? Si Kamatayan kaya ito o ibang entity sa hospital? Kakaiba ang video ito, talagang spooky. Ito ay naipost sa Facebook ni Marla Teixeira Hernandez na mula sa Richmond, California. Ayon sa video ay inaayos ni Marla ang kwarto ng anak nitong lalaki at kinunan nito ng video pagkatapos upang ipakita. Ngunit nang review niya ang footage ay may nakita itong talagang makapanindig balahibo. Huwag kang kukura, patutukan mong maigi.
Nakita mo ba? Ayon kay Marla ay mag-isa lamang siya sa loob ng kwarto, pero isang maliit na mga kamay ang makikitang gumalaw mula sa likod ng kabinet ng anak nitong lalaki. Ang nakapangingilabot pa ay ang narinig ng mga viewers na boses ng lalaki. Ang mahinahon na bumulong ng mga katagang, "Don't be afraid to die." Pinost ito ni Marla sa Facebook sa pagbabakasakaling may nakakaalam sa kung ano ang nakunan niya. Ayon pa sa kanya ay isang strange incident ang naranasan nito nang magbukas sara ang switch ng fan. Ayon pa sa kanya, hindi pa siya nakakaranas ng mga paranormal sa bahay na ito, kaya nangangamba siya sa kung ano ito. Bago tayo magpatuloy, ay shoutout muna kay Adrian YouTube channel. At huwag nyo na rin kalimutan i-like ang video. Malaking tulong na po yan. Ito ay mula sa TikTok ni Lian Rito na nakatira sa Chile. Ayon sa kanya ay nakakaranas siya ng mga kakaibang pangyayari sa loob ng bahay nito. Ilang araw na itong nangyayari sa bahay niya at hindi na siya makatulog ng maayos. Mula sa mga gamit na gumagalaw ng kusa at mga boses na nagmumula sa paligid ng bahay. Hindi pa nagtagal ay naging intense ang mga pagpaparamdam to the point na nawawala na siya sa sarili. Isang madaling araw habang nasa higaan si Lian ay nakarinig siya ng malakas na kalabog, kaya nagpasya siyang kunin ang cellphone upang i-record ito.
Son las tres de la mañana. Hace tres, cuatro días fácil que no puedo dormir. Se escuchan ruido por toda la casa y no sé qué hacer. Yo no creo mucho esto. Me, no me da miedo, pero no sé. Grabo a vez en cuando. ¡La concha de su madre! Ahí está. ¿Quién carajo anda ahí? Es la nena esa de mierda de vuelta. Yo me voy a la mierda.
Biglang lumipad ang gamit sa itaas ng kabinet at malalakas na kalabog naman mula sa loob ng bathroom bago ito tuluyang nagbukas ng kusa. Maririnig din sa loob ang nakapangingilabot na boses ng batang babae.
¿Quién carajo anda ahí?
Es la nena esa de mierda de vuelta.
Magpagayon pa man ay agaran niya itong pinuntahan upang tignan, ngunit wala namang ano o sino man ang nasa loob. Dahil dito ay naglagay na siya ng C C T V camera na nakatutok sa higaan at bintana nito. Isang gabi habang nakikipag-usap ito sa kaibigan niya ay may makukunan na nga ang kamera na talagang nakakatakot. Panoorin mong maigi. Isang strange figure na nakaputi ang siyang dumaan mula sa labas ng bintana at bigla ngang nagsiliparan ang mga gamit sa harap. Naglakas loob ang kaibigan nito na silipin ng dumaan pero wala rin siyang nakita. Ayon pa sa video ay patuloy pa rin ang pagpaparamdam at paggambala sa kanya ng multo. Pero ano sa palagay mo, kamulti? Talaga nga bang nakakapture siya ng multo? O ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang ni Lian? Ikaw na magpasya. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Isang gabi nangingisda ang lalaking ito sa paborito nitong mountain stream. Dahil sa nagsasaya ito sa pangingisda ay hindi na nito napansin ang oras. Hindi nito namamalayang kumakagat na pala ang dilim sa paligid. Nang mapagtanto nitong lumalapat na ang kadiliman sa paligid, ay dali-dali nitong isinaayos ang mga gamit upang makauwi. Dahil sa ang tanging daan lamang ay mula sa masukal na kakahuyan, ay wala siyang kaalam-alam na may masasaksiyan ito na hindi niya inaasahan. Nakarinig siya ng strange, creepy sounds. Habang naglalakad siya ay palakas ito ng palakas hanggang sa hindi na nga niya namamalayang nagtatago na pala siya. Dito ay masasaksiyan ng dalawang mata niya ang makapanindig balahibong pangyayari.
Shit, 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 shit. Fuck.
Is that? Inner focus.
Nakunan mismo nito ang isang umiilaw na orb o sa atin pa ay Santelmo. Lumulutang pa ito sa ere at nagpapagala-gala sa kabundukan. Kasabay pa nito ang nakapangingilabot na tunog na nagmumula sa Santelmo. Matapos niyang masaksihan at magtago at panoorin ito ay nagpasya na nga siyang agad umalis at lumayo sa kakahuyan. Makaraan lamang ang ilang araw ay nai-share niya ito sa mga kaibigan upang magkaroon ng ideya sa kung ano ang nakita niya. Sinasabi nilang isa itong Lantern Man. Sa umano itong atmospheric ghost light na may makintab na pulang kulay na pinaniniwalaang isang evil spirit na nambibiktima. Ito pa ang ibang sightings na naganap naman noong November two thousand nineteen. So isa nga kaya itong Santelmo o sa kanila pa ay Lantern Man o isa itong kakaibang entity? May ideya ka ba, kamulti? Dapit hapon na nang ang C C T V camera mula sa Chile ay nakuna ng pangyayaring ito. Isang batang babae ang naglalakad, maaaring galing ito sa eskwelahan at pauwi na sa kanilang bahay. Pero ang mga susunod na makukunan ay talagang napaka-intense. Kumapit ka lang habang pinapanood mo ang footage.
Isang batang babae ang naglalakad sa alleyway nang biglang isang sasakyan ang tumigil sa harapan nito. Nagbukas ito at makikita sa C C T V ang isang lalaking nakikipag-usap pa sa kanya na may baril o lethal weapon sa mga kamay. Napatras ang bata sa takot palayo sa sasakyan. Nang muling umatras ang sasakyan upang sundan ito ay isang stray dog ang mabilis na tumakbo at agresibong nagtatatahol sa mga kidnapper. Isang makapigil hiningang pangyayari na kung hindi dahil sa aso ay maaaring masaklap na kahantungan ng batang babae. Ang video ng mala hero na aso ay nag-viral at marami ang pumuna sa magiting at matapang na aso sa pagpoprotekta nito sa batang babae. Magpagayon pa man ay wala nang update sa kung ano nga ba talaga ang nangyari sa maliit na aso matapos nito. Pero isa lang ang malinaw, ang mga tao talaga ang higit na mas nakakatakot kaysa sa mga multo o entity na hindi natin nakikita. Kaya sa mga magulang na nanonood nito, turuang maigi ang mga anak para makaligtas sa masasamang tao sa paligid. Keep safe mga kamulti. Ang lalaking ito ay nakatirang mag-isa sa bahay niya. Buwan na ang lumilipas ngunit normal naman ang paligid niya. Wala itong paranormal activity na nararanasan sa paligid. Pero isang gabi habang nanonood siya ng T V ay naistorbo siya sa mga tunog ng katok na nagmumula sa pinto. Kaya naman nagpasya siyang i-record ang pangyayari habang tinitignan niya kung sino ito. Wala siyang kaalam-alam na ang makukunan niya ay talagang magpapayanig ng buong kalamnan niya.
Mira, mi gente, yo realmente no creía mucho en estas cosas. Yo vivo totalmente solo. ¿Escucharon la puerta? ¿Escucharon? No sea picha. Yo vivo solo, aquí no hay nadie. Se los juro, yo vivo totalmente solo. No puede ser, o sea, no puede ser. Estoy cagado, estoy cagado, estoy cagado, estoy cagado. No puede ser, no puede ser, no puede ser, no puede ser. No puede ser, no puede ser, no puede ser, no puede ser. Estoy cagado, estoy cagado. No puede ser. Dios, Dios. Qué mierdas. No seas tan mamón. No, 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 no. No, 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 no. No, no puede ser, no puede ser. No puede ser, no puede ser, no puede ser, no, no, no. No, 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 no puede ser, no puede ser. Uy, Dios, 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 Dios. No, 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 no. No, no, no.
Vean, les juro, les juro que acabo de escuchar la mal... No sé si vieron la maldita silla moviéndose. No puede, no puede, maldita ser posible. Vean, yo estoy solo, yo no vivo, yo vivo con nadie, vean, no hay hilos. No puede, no puede ser. No puede ser, no puede ser, no puede ser, no puede ser. No puede ser, no puede ser. Ay, Dios, Dios. No hay nadie, no hay nadie, no hay, no hay ni mierda, no hay nadie. No hay ni una mierda, no hay nadie. Ay, no, no. Mierda, mierda. Mierda, ¿qué hago? Mierda, mierda, mierda. No puede ser, no puede ser. ¡Ay, puta! ¡Mierda! No, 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 no.
Takot man ang lalaki ngunit naglakas loob pa rin itong mag-imbestiga pero wala siyang nakita na sino man ang maaaring kumatok sa pintuan niya. Magpagayon pa man ay gumalaw ng kusa ang upuan na talagang nagpatakbo sa kanya pabalik ng kwarto nito.
Dios, Dios. ¡Qué mierdas! No seas tan mamón. No, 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 no.
Matapos ang pangyayaring ito ay marahil naniniwala na ito sa paranormal activity. Ayon pa sa kanya, makalipas ang mga araw ay tumigil na rin ang activity. Pero tingin niya ay sa tuwing dumarating siya galing sa trabaho ay nasa magkakaibang posisyon na ang mga gamit nito. Nagpapahiwatig lamang ito na hindi pala tuluyang tumigil ang paranormal activity. Isang gabi pasado, alas tres ng madaling araw, ay nagpatay sindi ang kuryente. Habang nire-record niya ito ay may makukunan siyang makapanindig balahibong pangyayari. Ito ang footage.
Medias muy serias porque ayer hice una grabación, son las tres veintiuno de la mañana. Ayer hice una grabación en la noche y sobre un bombillo. Quiero que ustedes chequen ahora que lo voy a meter con el video. Yo le puse play y escuché algo que me tiene muy atemorizado. A mi gente, les quiero enseñar algo. Son como las tres, tres y media de la mañana. Ese bombillo es algo muy extraño. Eh, por dicha ya la actividad como que se ha parado, no han sucedido cosas extrañas. Eh, a veces llego del trabajo y encuentro cosas en la cocina, en mi cuarto, en otro lugar. Y no sé cómo. Quiero enseñarles algo. Vean, vean que no es mi flash. Es el bombillo, lo tengo apagado. Está apagado y sigue brillando. No entiendo qué mierda.
No entiendo. Hey, ¿qué fue eso? ¿Eh? Hey, escuché algo. Parece escuchar algo. A ver. Es muy extraño. No sé si es que se mantiene mucha recarga de energía o qué mierda. No entiendo. Está muy raro, la verdad.
Ayon sa mga taong nakapanood nito ay kapag nakakaranas ka ng pagpatay sindi ng ilaw o kahit ano pa mang electronic devices ay maaaring isang espiritu ang present at responsable sa mga nangyayari. Dahil di umano ay inaabsorb nito ang enerhiya na siya namang nararanasan ng lalaki sa loob ng bahay nito. Sabayan mo pa ng nakakatakot na kapangingilabot ng alitngit ng boses ng babae na naririnig din ito sa paligid.
Hey, ¿qué fue eso?
So ano kayang klaseng entity ito mga kamulti? Totoo ba ito o gawa-gawa lamang? Ikaw na ang humusga. Ang YouTube channel na Hunting the Unknown ay nag-imbestiga sa isang haunted restaurant sa England na mahigit twenty years nang inabandona. Di umano ang may-ari ng restaurant ay iniwan ito dahil sa napaka-intense at tila ba tinutorture siya ng mga paranormal activity sa loob ng restaurant. Ang infrastructure ay makikita at naitayo sa gitna ng kakahuyan. Mag-isa lamang si Alex nang umpisahan nito ang investigation sa kalagitnaan at madilim na gabi. Nag-set up siya ng motion detector music box sa bar section ng restaurant at dito agad na nga siyang nakaranas ng kababalaghan. Mga strange activity ang agad na bumungad kay Alex.
So I've got the music box set up at the moment. Just do a little walkthrough. Hello?
Na-capture ng static camera ang pintuan na agresibong bumukas ng kusa, pero nag-uumpisa pa lamang maging katakot-takot ang paligid. Nag-decide si Alex na magsagawa ng spirit box session sa pagbabakasakaling makakapture ng paranormal activity.
Where are you? Can you give me a sign, please? Oh, fucking hell! What the f...
Humingi ng senyales si Alex at dito na nga natumba ang botilyang nakapatong sa bar. Pero nang tignan niyang maigi ang botilya ay may makukunan itong makapanindig balahibo.
I just don't understand how these were knocked down.
I don't understand this. I'm pretty sure this is like that. Hello? I can see someone standing there. Who's there?
Isang dark silhouette figure ang makikitang nakatayo sa madilim na sulok at tila ba pinagmamasdan si Alex. Sa una hindi napansin ni Alex ang figura, ngunit nang papalapit na siya sa pintuan ay napagtanto nito na may hindi tama, na may kakaiba sa paligid. Sinuyod niya ang silid upang siguraduhin walang tao o sino man ang naroroon. Wala man siyang makita ay ramdam pa rin niyang may malalamig na titig sa kanya na nasa paligid lamang. Dahil sa ramdam ni Alex na hindi na siya safe sa loob ng gusali ay nagpasya na siyang agad umalis. I think it's a better solution dahil baka chumichempo lamang ang entity. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.